Lola, kalma na kayo.
Hindi nga ako umiimik, kalma. Ano pa bang gusto mo?
Oo nga naman.
Ngiti naman kayo.
Para lang ba sumulat uli?
Sumusobra na kayo sa akin.
Ano ka ba?
Anong gusto mo? Pumikit na. <laughs>
Lola, kasi kahit hindi kayo...
Hindi na nga ako nagsasalita.
Yun nga po eh, kahit hindi kayo nagsasalita, beast mode.
Kalma, kalma.
Oh.
Para gusto...
Ngiti na lang kayo, ngiti na lang kayo.
Hindi.
Uh, easy lang. Wow. Wow.
Half lang yan, half smile.
Ano ba yan?
Oh, ano na? Asa na si Alden?
Naghahanap pa rin yata.
Naghahanap. Ikaw naman kasi tinatakot mo yung bata eh. Baka naman na-misplace lang yung sa kung saan.
Kabadong-kabado na nga.
Oo.
Malay niyo po, nakita na.
Ano tinatakot?
Alden?
Oh.
Ayan eh. Oh.
Ito na, ito.
Hindi ko naman maintindihan bakit na.
Paano sinasabi mo tinatakot ko?
Sa ma...
Sinabi ko, oh, may multo dyan.
<laughs>
Hindi naman ganun, di ba?
Hindi naman ganon.
Ay, kasi tingnan mo.
Hinahanap ko lang ang singsing.
Ay, galit na galit ka eh. Ayun o, hirap na hirap maghanap oh. Oh, pati wallet nung ano.
Oh, ano
Oo,
<laughs>
yan?
wallet. <laughs>
<laughs>
Kanino yan?
Parang bag ni Jenny yan.
Kanino?
Oh.
Ba't bag na may bag eh, pinakikialaman?
Oo, ba't mapupunta dyan yung sing-sing?
Baka may mga matinggera.
Hindi kaya kinuha ni Jenny?
<laughs> May chance. <laughs>
Yan, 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 yan.
Ayan.
Ah, wala pa rin.
Ay.
Wala, eh, sulat lang eh.
Kaya mo yan, Alden. Maghihintay lang kami dito.
Wala eh.
Ay.
Susuko ka na ba agad?
Hindi.
Ate, nakita mo naman, oh.
Hindi ako susuko.
Porsigido naman yan si Alden sa paghanap.
Hindi ako susuko.
Huwag mo nang sungitan.
Lola, kalma na.
O, yun na naman. <laughs>
Oo, ayan ka na naman. <laughs> Hindi nga, nang, hindi na nga nagsasalita
Ikaw naman kasi nakakalma.
I love you, Lola.
eh.
Hindi naman nga nagsasalita. Huwag mo nang sabihin kumalma.
Lola,
Oh.
hindi po ako susuko sa paghahanap ng singsing. I- kung kailangan ko pong ikutin ang buong Broadway, iikutin ko po para mahanap yon. Lahat ng sulok, lahat ng kailali-ilaliman, Lola, lahat ng pwede kong paghanapan, hahanapin ko. Pangako, Lola. Para kay May.
Dapat ngayon na, ngayon na, hinahanap mo ngayon na.
Op. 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 Opo, Lola. Ito lang po.
Ha?
Hindi tayo, hindi tayo sigurado sa pwedeng mangyari sa atin sa pagkawala ng singsing, Alden.
Kumare rin.
Opo, naintindihan ko po.
Anong gagawin natin ngayon?
Ate, ate, relax.
Ano nga ang gagawin natin? Wala na ang singsing.
Oh, Lola, kalma na. Oh, kalma na.
Oo, yan ngayon, kalma.
Kalma na.
Nahanap.
Sa saan ba nawala? Sa Broadway? Wala. Wala ba kayo nakita dyan?
I-check nyo nga baka sa ilalim ng upuan dyan.
Baka naman po, Lola, nandito.
Mm nga.
Baka sa ilalim ng upuan.
Paano, paano nandito?
Oh, Lola, kalma na. Oh. Hindi natin alam, Lola, kasi...
Nag-drop by ba rito si Alden?
Eto, makinig kasi kayo. Bago nyo ako pakalmahin. Hindi nyo ba naiintindihan? Kaya ako nagkakaganito dahil nagtiwala ako. Unti-unti kong tinanggap si Alden dahil nakita ko ang pagpapahalaga niya kay Yaya. Sa'yo. Nakita ko rin kung paano niya ipinaglaban ang nararamdaman niya kay Yaya.
Tubig, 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 tubig. Tubig muna, tubig.
Pulutan. Tinatanong ka kanina ni Yaya, sumusuko ka na daw ba, Alden?
Hindi po, Lola. Hahanapin ko po ang singseng kahit saan pa ako makarating. Para po sa amin ni Maine at para po sa forever.
Darling, I will be loving you till we're seventy.
O, Lola, kalma na.
And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three.
Kalma na naman.
Tawan-tawa ka pa, nawawala ang singsing.
And I'm thinking about how.
Sorry.
Oh, ano na? Oh, walang lilipad, ah.
Dala-dala pang Yes Magazine.
Tawa ka pa ng tawa! Smile, smile! Hindi nyo ba nararamdaman nga na wala ang singsing? O pagkatapos ng smile, ano? Si Mangok!
Asawa ni?
Si Mangak!
Parang pinangat ah.
Hindi nyo iniintindi na mahalaga yon. Pag wala ang singsing,
Di walang daliri.
walang forever. Pag wala naman forever na magaganap, ay mag-abroad na tayo. Wala na mangyayari.
Ate naman, mahanap niya yun. Huwag ka nang mag...
Bumalik ka na sa Massachusetts.
Hanapin mo na rin kaya yung patilya mo. Yung kabila.